Sa may dulo ng Barangay Bagong Silangan, Quezon City, bago makarating ng San Mateo, Rizal, dumayo ang Serbisyong Bayan ni Tatay Rannie. Nandito tayo ngayon sa Barangay Bagong Silangan, Quezon City at yung nakikita nyo sa aking likuran ay ang lugar ng San Mateo. Pero hindi yan ang ating sinadya, kundi ang estero dito dahil may nakilala tayo na idol pagdating sa pangangalaga sa kalikasan. Ito si Ate Marites, hindi chismis ang kanyang iniipon, kundi mga basura na nagkalat. Isa si Ate Marites sa mga miyembro ng Estero Rangers na nagtatrabaho at tumutulong sa kalikasan.
Ito mga iba-ibang basura ang <laughs> nadadampot namin. Mayroong napkin, chichirya, may mga pampers. Iba-ibang klaseng basura na kukuha namin.
Ang mga Estero Rangers ay mga manggagawang itinalaga ng Department of Environment and Natural Resources o DENR upang pangalagaan at panatilihing malinis ang mga estero at ilog sa bansa. Sila ay nagsisilbing mga tagapagbantay laban sa polusyon at pagbaha. Tumutulong din sila sa pagpapanumbalik ng kalikasan sa mga urban at regional ecosystem. Si Ate Marites, 4 na taon na sa ganitong uri ng trabaho. Nagsimula ito noong nagkasakit sa puso ang kanyang mister at hindi na nakapaghanap buhay pa.
Sinabi sa amin ng barangay din na ang trabaho namin is sa basura kami na magpupulot kami sa mga creek, yun sa Area 5, dito sa Tumana.
Noon ay nagdadalawang isip pa si Ate Marites sa trabahong kanyang papasukin.
Magpupulot ng basura, baka magkasakit ako. Siyempre, iniisip mo yung sarili mo rin. Pero no choice ka rin eh, dahil kailangan mo rin kumita ng pera. Basta trabaho, kasi kailangan namin ng trabaho eh.
Pero kinalaunan ay natutunan niyang mahalin ang kanyang hanap buhay at tungkulin na rin sa kalikasan.
Masaya po, kasi nakakatulong kami. Lunes hanggang Biyernes kasi nandito kami sa area namin. Dito, sa umaga, minsan doon sa Area 5, sa hapon dito, salitan lang. Tapos minsan naman, sa isang buwan o kaya 2 buwan, may ano kami, lahat ng DENR na Estero Ranger, nagsasama-sama para maglinis kami sa creek talaga. Nasasabak kami talaga sa isang basura talaga.
Si Ate Marites pa lang ay nakakapagpuno na ng 8 sako ng basura sa isang araw. Pero ang mga basura daw ay hindi nauubos.
Walang disiplina talaga yung mga tao. Kahit anong sinasabi namin, kasi dati kasi nung hindi pa rin kami estero, wala kaming pakialam eh. Kasi hindi namin naranasan. Pero nung makapasok kami sa pag-iestero, nagkaroon kami ng malasakit na dapat talaga na magmalasakit kasi pag nabaha, apektado din sila.
Mapapansin nga na sa estero na ito ay unti-unti na ring nasisira dahil sa mga taong patuloy na nagtatapon ng kanilang basura sa maling lugar. May mga basura pa rin sa paligid, may mga tao pa rin talagang mga walang disiplina, gaya nga ng sinasabi ni Ate Marites. Ayan, ito yung mga basura na nagkalat dito, mga pinagbalatan ng mga kung ano-ano. Yan ang kanilang mga kinukuha ng mga Estero Rangers kung tawagin. Dito sa may gilid ng estero, mapapansin nyo na nag-iipon na yung mga basura. Ito yung nagpapakos ng baha sa ating mga lugar. Kung mapapansin nyo nga, pati yung gulong ng sasakyan tinapon na dito sa may estero. Ayon sa report ng DENR, noong 2024 ay nakapag-alis ang mga Estero Rangers ng kabuuang 34.5 milyong kilo ng basura mula sa mga kritikal na daluyan ng tubig, 29.6 milyong kilo mula sa National Capital Region o NCR, 3.3 milyong kilo mula sa Region 4A at 1.58 milyong kilo mula sa Region 3. Ito po, Ate Marites, ano na pong ginagawa nyo pagtapos yung makuha yung mga basura? Inaangat na po yun. Karga po sa truck. Inaakyat na po sa truck. Kung tawagin po, yun yung hauling na sinasabi nyo po kanina. Dahil sa maituturing na isang bayani sa pagsagip sa kalikasan ang mga Estero Rangers na gaya ni Ate Marites, may handog na regalo ang serbisyong bayan ni Tatay Rannie para sa kanya. Kayo po ba'y nakakatanggap ng ayuda sa inyong lugar?
Minsan nakakatago ako kay Tatay Rannie ng 5 kilong bigas. Maraming salamat po, Tatay Rannie. Malaking tulong na po sa amin to.
Bukod sa grocery items, handog din ni Tatay Rannie ang 1,000 piso para kay Ate Marites.
Maraming salamat po sa malaking tulong na po ito sa akin na katulad kong Estero Ranger lang.
Bagamat nakakatulong na ang mga Estero Rangers sa pagbabawas ng mga basura, hindi pa rin kakayanin ng kanilang lakas kung tayo mismong mga individual ay walang disiplina.
Ang mensahe ko lang sa mga taong nagtatapon pa rin ng patuloy na basura, ilagay na nila sa tamang basura kasi araw-araw naman may basura naman eh. Para hindi naman kami gaano din na mahirapan na maglinis. Tsaka sa kalikasan din kasi pag binaha, hindi lulubog ang ano naman, mababaha ang silangan.
Pangako naman ni Ate Marites na walang iwanan kasama ang iba pang Estero Rangers.
At kaya ko pa. Maging Estero Ranger ako.